Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat mga ka-Ami Mix Vlog. Merienda tayo ng kape, kapitan ninyo. Mag-unboxing tayo guys. Coffee. Mag-unboxing tayo ng alam mo bang alas 4:30 na pala. Katapos ko lang nagawa ang aking mga alaga, pinapakain ko. Tapos ako naman ang mag-coffee. Oh. Thank you so much, Unboxing Box. Salamat sa aking sponsor. Ano kaya ito? Kunin mo nga yung pamanong langaw. Sige. Aba, parang malaki-laking tingnan. Puro ano. Thank you sa sponsor, Amy Mix Vlog. Ano kaya ito? Lazada. Lazada na naman. Uy, ang liit lang pala. Salamat mga ka-Ami Mix Vlog sa aking 4,130 sa aking mga mahal na viewers. My beloved viewers, thank you so much sa sponsor ng ano ito. Hindi ko alam kung ano ito. Ay. Okay, videoke. Ang liit lang pala. Diyos ko, napakaliit. Salamat sa mahal kong sponsor. Ay sus, ang liit. Ganito lang pala yan. Ano to? Microphone. To. Kala ko ano na. Ano nang nangyari dito? Bluetooth ata to. Stereo. Ang ganda guys. Thank you so much. May mahal kong sponsor. Thank you Kuya G.
Paano natin i-testing ito? Testing natin to guys. Kailangan mag-ano ako. Thank you so much sa aking mahal na viewers, sa aking subscribers, at sa aking sponsor ng aking video, Kilibangan, para di boring. Thank you so much. And I love you guys. And appreciate ko ng mabuti ang inyong love and care kay Amy Mix Vlog. Hindi na maboboring kasi hindi ako marunong mag-ano nung <laughs> mag-video ko sa TV. Kasi dyan ako nag-video ko dati. Okay? Otoy! Shout out, Otoy! Cutie! Cutie! Wala pakialam si Cutie. Cutie! Si Cutie Mutain. <laughs> Cutie Mutain. Ay, ang mga building.